Gusto mo ba na siya ay magmamakaawa na tatawag sa iyo ngayon mismo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na kung nag-aaway kayong dalawa at simula nung nag-away kayo ay hindi na siya tumatawag, text o chat sa'yo. Pero hindi naman kayo hiwalayng dalawa. Pero napakatigas ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. Gusto mo ba na ngayon mismo siya ay magmamakaawa na tatawag sa'yo? Pwes, gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta palagi kang positibo at gawin sa tama at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At sa ibaba, isulat mo call and text me now. At kung alam mo ang kapanganakan niya ay pwedeng itong isulat. Kung hindi naman ay okay lang as long as alam mo ang tunay na pangalan at apelyido niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan, depende po sa inyo, at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo ang bawang. At pagkatapos mo na itong mabalot, kimkimin mo munang mabuti ang ritual, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ngayon mismo ikaw ay magmamakaawa na tatawag sa akin. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, sa tuwing ikaw ay matutulog, ipatong nyo lamang po itong ritual dyan sa screen ng cellphone mo. At kung ikaw ay aalis kung saan nakalagay ang cellphone mo, ay itabi mo itong ritual. Basta dapat magkatabi ang ritual at ang iyong cellphone. At kung sa tuwing ikaw ay matutulog, ay ipatong nyo lamang itong ritual dyan sa screen ng cellphone mo. At pwedeng gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.